Hello mga kabeshi ko! Welcome to my vlog! For today's video, i-update ko lang po kayo sa nanganak naming baka. Mga kabeshi, yung nanganak nga po yan ay lahat po kami nasa school. Ang nandito nga lang po ay ang papa at ang ina. Sayang nga po mga kabeshi at di ko na nga po nakita sa personal ay hindi ko pa po nakita sa video. Ay di ka po garne ang nangyari, ang ina lang po at ang papa ang nandidini sa amin. Eh di kay dapat po ay nakabidyo po ang panganak. Ayun pala po ay hindi po napindot. Ay kay naman na. Pero meron naman ho din eh. Eh di ayun nga po nakalabas na. Pero at least nakuhanan pa rin po. Digay ari po, kitang kita naman po, balot na balot pa po ang kambing. Ay mali po pala, baka po pala. Palibasa po yung nag-anakan na po ang mga kambing namin kahapon. Yung dalawa po ay nagkakalito-lito na po ako din eh. Mga kabeshi, natatandaan nyo baga po yung video ko? Digay ari rin po yung bakang nanganak dati. Eh, sa bibilis po ng panahon, tingnan nyo po, nanganak na po ulit eh. Another new blessing. Siyempre po mga kabeshi, sa mga ganito pong kaganapan, hindi po pwedeng mawala ang inyong si long hair. Kalalabas nga lang po namin na school dyan, kaya po ganyan pa po ang mga suot namin. Si long hair nga po ay yung pa rin po ang suot. Ay ako pinapagpalit na rin po eh. Ay tabi naman dyan long hair, ay sapul na sapul ka eh. Daig mo pa ang anak ng baka eh. Kung ikaw muna dyan ay nagpapalit ng damit, baka ikay masuwag pa di yan. Mga kabeshi, talaga po ako'y hanga-hanga sa aking papa. Tatagal na po na rin nanganganak, eh, hindi ko pala ang po talaga nakikita ang asawa na rin. Pero tingnan nyo naman ho ang anak ng aming baka. Eh parang may lahi eh, matangkad. Tingnan nyo ang mga baka nyo ha, baka ho may katulad. Ay daw po sa inyo, sabi ni Kalong Hair. Kaganda naman po ng buhok, dahil pa po kami magkakapatid na babae eh. Eh siya, balik na ho ulit tayo sa kwentong pinamagatang ang nanganak na baka ni Ka Marcela. Uy, joke lang po, papa ko po yan. Pae nga po pala ang naging anak ng aming baka. Kaya pagdating ho ng araw ay ari naman ho ang mga anak. Tingnan nyo naman po mga kabeshi, pag matyaga-tyaga po ang mga tao ay nagbubunga rin naman po eh. Paglaan po talaga maiinip at matagal-tagal po talaga mga anak ang baka ay parang tao rin po eh. Kaibahan nga laang po, pagkaanak po ay nakakalakad na po, ay ang bata po ay hindi pa. Mga kabeshi, nakakatuwa po talaga pag may mga garni po kayong mga alagang hayop. Ay nakakaaliw po eh at nakakawala po ng stress. Gaya po pag wala po magawa ang papa, inaalam-alam po ang mga baka at kambing sa mga gubat-gubat. Ay kabeshi, ano ganito ang minumustra mo diyan? Ah, ibig sabihin talagang matangkad ang anak ng baka. Di po hinahawakan po ng papa ang buntot ng kambing para po itapat po dun sa dededehan po niya. Siya mga kabeshi ko, hanggang dito na lang po. I-update ko na lang po kayo pag malaki-laki na po medyo ang bakang are. Eh siya mga kabeshi, kung gusto nyo rin po, i-update ko rin po kayo sa panganak ng aming aso na si Mila. Naman po eh kung gusto nyo laang.